Di ba? Warm up muna tayo, guys. <laughs> Warm up. Warm up tayo. Hindi pa. Nagwa-warm up pa lang ako. Okay. O, ready na tayo. <laughs> Let's go. <laughs> O, di ba? Anong gagawin natin? Ayan. <laughs> Tayo magkayod. <laughs> Nakagamit na ba kayo nito? <laughs> Itong pangkayod na ganito, guys. Ha?
Ako na?
Classic to, classic. No?
Ano nakasagat na
So, simula na po tayo. Di ba? Kumbaga sabi nga nila, kaysa i-flex mo lang ng i-flex yung muscle mo, gamitin mo sa maayos, <laughs> sa magandang paraan. No? So, kung meron kang mga muscle-muscle, no, gamitin mo sa ganitong paraan. Ganito rin kasi yung ano, yung gamit namin dati. Nung maliliit pa kami, ganito yung gamit namin. Pero sa amin, yung may ano, may paa na kasama, para na siyang kabayong maliit. Pero meron kasi mga nabibiling ganito na yung pinagkakayuran lang. Tulad nito, yung ulo lang. Sila, ikaw na maglalagay sa kahoy. No. So, ayan po siya. Ganyan. Ganyan na magkayod. Kaya sa palengke, sabi ganon, libre kayod. Meron bang ganon? No, yan, ganyan siya. So ito po, natapos na po natin. No? Okay na yung ating pagkakayod. Bye!